Sige po, buksan po natin sa Galatia five, sixteen to twenty-six. Ang Espiritu at ang laman. Sinasabi ko sa inyo, mamuhay kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo pagbibigyan ng mga pagnanasa ng laman, sapagkat ang mga ang pagnanasa ng laman ay laban sa kagustuhan ng Espiritu, at ang kagustuhan ng Espiritu ay laban sa mga pagnanasa ng laman. Magkalaban ang dalawang ito, kaya't napipigilan kayo sa paggawa ng nais ninyong gawin. Kung pinapatnubayan kayo ng Espiritu, wala na kayo sa ilalim ng kautusan. Hindi na maikakaila ang mga gawa ng laman, pakikiapid, kahalayan, at kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot at pag-aaway-away, pagsiselos, pagkakagalit at kak- kasakiman, pagkakampi-kampi at pagkabahabahagi, pagkainggit, pagpatay, paglalasing, walang habas na pagsasaya at iba pang katulad nito. Muli ko kayong binabalaan, ang gumagawa ng mga ito ay hindi magkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ganito, at ipinako na sa krus ang mga nakipag-isa kay Kristo Jesus, ang kanilang laman at ang masamang hilig nito. Kung binigyan tayo ng buhay ng Espiritu, mamuhay rin tayo ayon sa Espiritu. Huwag tayo maging palalo. Huwag nating galitin ang isa't isa, at huwag rin tayong mainggit sa isa't isa. Hingahan nawa ang pagbabasa ng salita ng ating Panginoon upang tayong lahat ay mapagpala.
Lord, we thank you sa gabing ito, Panginoon, Lord God. Maraming salamat sa iyong mga anak na patuloy dinala mo sa lugaring ito, Lord God, upang makapagtipon at manalangin sa iyong dakilang pangalan, O Diyos. Lord, we thank you sa lahat ng mga salitang ipagkakaloob mo sa amin sa gabing ito, Lord God. Nawa, Panginoon, buksan mo ang isip at puso ng bawat isa sa amin, and let your spirit of understanding be upon us in the mighty name of Jesus. Holy Spirit, teach us. At patuloy, Panginoon, Lord God, Ikaw ang maghari sa bawat isa, Lord God, maging sa mga nakikinig sa kani-kanilang mga tahanan, Lord. Abutin mo sila, Panginoon, ng iyong banal na presensya, O God, in Jesus' mighty name. We seal their prayers by the blood and fire of God, by the power of the Holy Spirit.
In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Sige. Ang mabuting tagapamahala ng bunga ng banal na Espiritu. Sino sa inyo ang meron ng fruit of the Holy Spirit?
Amen.
Ma'am, saan, saan po kayong bansa? <laughs> Parang na, naano ko sa mga miyembro natin ngayon na meron din.
Amen.
<laughs> Parang ano, <laughs> hindi ba, hindi po ba kayo naliligaw? Mga mag-ingat kayo, ha?
Hallelujah.
<laughs> Okay. So, para magising lang kayo, ano? Ah, ewan ko, nagiging ano ko ngayon, eh, nagiging jolly si Ate Lynn ngayon. So, patungkol po ito sa mga bagay na muling pinapaunawa sa atin ng Lord, ano, na ang bunga ng Banal na Espiritu ay isa sa mga sandata ng mga lingkod ng Diyos. Ano po, sa pakikipaglaban sa buhay. Alam niyo ba yon? Na ang ating uh, mga natatanggap na anointing sa Lord na fruit of the Holy Spirit ay sandata pala siya. Maaari natin siyang gamitin, ano po, sa ating pang-araw-araw na ginagawa at sa mga laban sa buhay. So nais daw po ipaunawa ng Lord sa atin na ang isang mature na anak ng Diyos at lingkod niya ay magbubunga ng kusa. Ngunit kailangan ang maturity ay mag-umpisa sa inyo. Kailangan po ang fruit of the Holy Spirit ay sa inyo magbubukal.
Amen.
Pero ito po ay nai-impart.
Amen.
Ano po? Nai-impart siya. Pero ito ay inward anointing. Kapag sinabing inward anointing, sa inyo siya magbubunga. Ha?
Amen.
Amen.
Kasi ang giftings po, outward po yan. Ibig sabihin ng outward, ibinigay sa atin ng Panginoon. Okay? At magagamit mo siya pat- papunta sa iba naman. Ang anointing naman natin ng uh, fruit of the Holy Spirit naman, magbubunga siya sa inyo.
Amen.
Kapag yun ay nagbunga na sa inyo, doon mo malalaman ang isang Kristiyano ay mature na. Okay? So ang taong lubos daw po at ganap ang bunga ng Banal na Espiritu sa kanila ay makikita sa panahon na kayo ay dumaranas ng pagsubok. Sapagkat dito makikita kung nasa sa inyo ang lahat ng ito. Pero bago po natin na ituloy-tuloy ito, no, ano nga ba yung mga bunga ng Banal na Espiritu? Ang dali kasing ibigkas, di ba? Lord, bigyan mo siya spirit of love, joy, peace, patience, kindness, sa ulado. Nine fruits of the Holy Spirit, di ba? Hanggang self-control, memorize. Di ba? Ang galing, ang galing mag-pray, no? Pero pag sinabing love, ayun na. So love, ang taong mature daw ay makikitaan ng pag-ibig. Tingnan mo yung katabi mo kung may pag-ibig na.
Amen.
Amen.
Meron na ba?
Amen. Amen.
Yung mga nasa likod, may pag-ibig na ba yan? Lalo na yung mga galing sa ano, Middle East. May pag-ibig na ba? Hindi ba tayo gegerahin?
Sabi po ng Lord, no, na kahit ano daw po ang sitwasyon, ay kaya ninyong ipakita ang pagmamahal sa Panginoon at sa tao, para sa tao lalo na sa panahon daw po na siya ay nakasalang at at stake ang kanyang damdamin. So kapag tayo ay dumaranas sa mga pagsubok, ano, sa isang tao na dumadanas ng mga pagsubok din, kaya nyo ba na ipakita ang pagmamahal ng Lord? Kaya nyo bang maging vessel ng love ng Panginoon patungo sa kanila?
Amen. Amen.
Okay? So, naririnig mo na yung isa mong, ka, isa mong kasama, isa nating kapatiran.
<clears throat>
Meron ng spirit of depression. Ano pang ano ginagawa natin? Tinatawanan pa ng iba. Diba? Dapat forms of encouragement na ang sinasabi natin. Diba? Kasi pamamaraan yun ng Lord eh, to encourage them na huwag silang mapanghinaan. Eh kung ibubuli pa natin sila, mas lalo na silang mapapanghinaan. Okay? So sabi po ng Lord, kahit ano ang kanilang maging sitwasyon, ano po? John thirteen thirty-five, pakibasa nga po.
John thirteen thirty-five, kung kayo'y may pagmamahal sa isa't isa, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko.
This is how everyone will know that you are my disciple. Ang sabi ng Lord, ano? Ang sabi ng Panginoong Jesus, makikita nila na kayo ay disipulo ni Jesus kapag nakita nila yung pag-ibig ng Panginoon sa inyo.
Amen.
Kasi bakit? Unconditional po yun. Kapag ang love ng Lord yung nanggagaling, alam niyo po yun, hindi ka mahal-mahal, pero kaya niyong i-express yung love. Hindi ka tanggap-tanggap yung ugali, pero kaya niyong i-express yung love. Kaya niyo siyang ipag-pray. Kaya niyong i-bless. Kaya niyong ipanalangin yung mga taong nagkasala sa inyo.
Amen.
Ano, minsan ang bigat-bigat na nung, ang bigat-bigat na, pero i-bless mo pa rin. Lord, pagpalain mo siya. Diba?
Amen.
Yun po yung talagang nag-uumapaw yung pag-ibig sa puso ng isang tao. Ano po, kaligayahan naman. Ano yung kaligayahan sa English? Joy.
Joy.
Palaging wala si Princess Joy. Okay, so kaligayahan daw po ay kailangan makita din sa taong mature, sa spiritual. Kung nakikinig ka man, saan ka man naroon. So kaligayahan daw po, ano, bawat pagsubok ay masaya pa rin siya na naghihintay ng pangungusap ng Panginoon. Hindi po yung masaya na ano, ha, happy-go-lucky. Diba? May problema na, na nagsasaya, nagiinom. Diba, no? Hindi ho ganon, ano? Masayang naghihintay. Ibig sabihin, nag-e-expect ka. Lord, uh, ganito man yung sitwasyon, alam ko may gagawin ka. Kaya minsan naririnig nyo si Ate Lynn, di ba?
Amen.
Problemado na nga, di ba? Problemado na't lahat. Excited ako sa iyo.
Diba?
Amen.
Nakakainis, di ba, minsan? Nakakainis siyang pakinggan. Pero alam nyo, sa isang tao na nakikita yung gagawin ng Lord doon sa isang tao na yon, mai-excite ka. Kasi bakit? Ando doon yung mga lessons in life na ituturo ng Lord sa inyo kapag dumadanas kayo ng pagsubok. Okay? So likas daw po itong nakikita sa mga naglilingkod na nag-uumapaw ang bunga ng banal na spirito. Ano po? Nagkakaroon ng sense of humor ang mga tao.
Amen.
Sa physical, nagre-release sila ng happy hormone. Sa, sa scienta, scientific naman, ano, uh, nagre-release sila ng happy hormone. Kapag lagi kayong masaya, nagre-release kayo ng happy hormone, nakakahawa siya. Okay?
Amen.
So, much better na yun na lang yung ihawa natin sa iba, no? Kaysa uh, demons, di ba?
Amen.
Okay? So, pakibasa nga po Proverbs seventeen twenty-two, Kawikaan.
Amen. Kawikaan seventeen twenty-two, ang pagkamasiyahin ay mabuti sa katawan, at ang malungkuti unti-unting namamatay.
So, alam mo na kung bakit yung iba uh, medyo down. Hindi sila masaya. Okay? So, ano po ang gagawin ninyo?
Amen.
Mas madaling magpasaya kaysa magpaano, magpa... <laughs> Ay, mas madaling magpaiyak kaysa magpasaya ng isang tao. Tandaan niyo po yun. Kasi ang kasiyahan, kaligayahan, ay mas malalim. Hindi lang siya yung kasiyahan eh. Ang happiness kasi is mababaw. Sa mundo lang po yun. Pero yung kaligayahan kasi, uh, deep within you. Diba?
Amen.
Amen.
Okay? So sa iyo manggagaling yun, deep within you, lalabas talaga siya. Nagiging natural. Kaya nga nagkakaroon na ng sense of humor yung mga tao. Di ba po? Ako hindi talagang nagjo-joke. Hindi talaga ako nagpapatawa. Hindi talaga ako, uh, anong tawag dito? Ewan ko, natural siyang lumalabas. So ayun po siguro yung effect nun. Ano? So ang pasensya daw po, patience. Ayan. Sino ang may pasensya?
Amen. Amen.
Okay. Amen. <laughs> May pasensya. Eggnog ba yan? Okay, so ang pasensya naman daw po o patience ay nagkakaroon ng extension ang inyong mga pagpapasensya sa mga tao at sitwasyon. Pag sinabing extension, napapahaba nyo pa, ano? Ha? Yung one hundred percent, kaya mong gawing one hundred one percent yung pasensya. Okay? So kung medyo nanggigigil na, di ba? Kahit minsan deep inside you, nanggigigil ka na, hindi, magpagpasensya pa rin ako. Di ba? Na nagagawa natin siyang dugtungan. Okay? Ganun po ang taong mapagpasensya.
Amen.
Ano po? Dito kaakibat daw po ang paghihintay.
Amen.
Maaaring sa mga revelation na pangungusap ng Panginoon, makikita ang inyong pasensya sa paghihintay. Nawawala ang pagiging mainipin ng isang tao na punong-puno nito. Kaya naman kahit ano ang ipakita na ugali ng isang tao sa inyo, nakakayanan ninyong i-handle.
Amen.
Amen.
So, Kapag ang inyong mga leader ay medyo nauubusan ng pasensya at hindi na kayo kayang i-handle, alam nyo na kung ano yung ipagpe-pray sa kanila. Pakibasa po, Kawikaan twenty-five fifteen.
Kawikaan twenty-five fifteen, sa malumanay na pakiusap, pusong bato'y nababagbag, sa pagtitiyaga pati hari ay nahihikayat.
Ayun. Tanungin mo nga yung katabi mo, puso mo ba ay bato?
Puso ba ay bato?
Ayan. So, kailangan malumanay, ano? Nagiging malumanay lang po ang isang tao kapag siya ay punong-puno ng pasensya. Nagiging, uh, nagiging, anong tawag dito? Nagiging malumanay. Ano ba yung malumanay? Dahan-dahan. Yung parang uh, hindi siya pabigla-bigla, padarag magsalita, ano?
Maamo.
Hindi, hindi siya uh, impulsive. Kahit sa pagdidesisyon, ano po? Palaging merong paghihintay. Naghihintay lagi. Okay? So, uh, lalo na halimbawa sa mga desisyon ninyo sa buhay, kailangan tri- uh, tatlong confirmation ang kunin ninyo sa Lord, ano? Dalawang man of God, isang word of God. Okay? I-practice nyo po yun. Uh, wag niyong i- wag niyong i-practice na isa lang, isang word of God lang. Kailangan palaging may confirmation. Okay? Pero yung confirmation nyo, dapat hindi nyo pa sinasabi sa kanila, ha? Para sa ganun, eh, pure talaga yung confirmation. Okay? So, yun po yun, na napapractice yung ating uh, pagpapasensya sa bagay din ng pakikinig sa Panginoon. Okay? So, sa, sa prophetic kasi nasasanay yon na napapractice siya. So, kapayapaan naman at peace. Makikita daw po ito sa panahon ng kaguluhan. Ayan. Sa isip nagsisimula ang taong walang kapayapaan. Ano man daw po ang nangyayari sa inyong paligid, kayo ay payapa at nananatiling nakakonekta sa Panginoon. Sapagkat yung ilan daw po sa atin tinitira ng kaaway, ano po, uh, magulong kanilang mga paligid, nararatel na sila. Diba? Ah, kapag may chaos, diba? Kapag may uh, kaguluhan, may nagwawala, anong gagawin mo? Diba? Ayun. So makikita po doon ang inyong kapayapaan o peace. Nakikita rin sa inyong mga kilos kung kayo ay may kapayapaan sa inyong mga kalooban. So hindi daw po ma, hindi daw po nag-aalala ang uh, hindi na maalala, maaalala ang magtanong sa Panginoon at makapanalangin. Yung tao pong walang kapayapaan, hindi na nila naaalala ang manalangin. Kapag oras na ng kaguluhan, na sila ay nasa kalagitnaan na ng kaguluhan, hindi na nila naaalala na manalangin at magtanong sa Panginoon. Ano po? So medyo nawawala yung peace kapag medyo nagugulo na yung paligid. Ano po? Ha? Kami sa Labanos ay merong naging kapitbahay na palagi silang nag-aaway, mag-asawa po sila. Wala silang pinipiling oras, tanghali, madaling araw. So ang prayer ko lang, Lord, hindi ako makatulog. Diba? Hindi ako makatulog, Lord, talaga naman, madaling araw na. Diba? Alam niyo po ang ginawa, pinalaya sila.
Di ba? Ah, ayaw ng Panginoon kasi ng kaguluhan na ganon. Lalo na kapag merong nananalangin sa isang lugar, ano po, gustuhin man nating abutin sila, pero iba hindi na niloob ng Panginoon kasi nakakagulo na sila sa community.
Amen. Amen.
Okay? So, ang, pa, ang mga panalangin po ninyo, kailangan talagang kahit na magulo yung paligid, nakakonekta pa rin sa Lord. Okay? So, nakikita po doon.
Amen.
Ano po? Pakibasa nga po Awit one twenty-two eight.
Awit one twenty-two eight, alang-alang sa kasama at pamilya ko, sa iyo, Jerusalem, ang sabi ko'y, ang kapayapaan ay laging sumaiyo.
Ayun. So, ang lagi sinasabi ng Lord, ang kapayapaan ay laging sumaiyo. Laging kasama mo. Laging sumasa iyo.
Amen.
Amen.
Okay? So, goodness naman at pagiging mabuti. So, nagiging likas daw ito sa taong mature sapagkat ang kanyang iniisip ay sa Panginoon. Nagiging mabuti at positibo ang lahat mula sa kanyang isipan at damdamin patungo sa kanyang salita at aksyon. Kung sa isip pa lamang po ay mabuti na ang inyong iniisip, malamang sa malamang, ang inyong nararamdaman ay mabuti rin. At ang inyong sinasabi ay mabuti rin.
Amen. Amen.
Okay? Kaya nga out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kaya malalaman mo kung anong iniisip ng taong yon kasi bakit? Puro negative ang naiisip. Ano? Puro kaguluhan, puro karga.
Amen.
So malamang alam mo na kung ano ang laman ng kanyang isip. Puro demonyo.
Amen. Amen.
Okay? <laughs> Amen. <laughs> O, di ba? Sa action daw po nagmamanifest ano, ang pagiging mabuti hanggang sa ito ay isabuhay na ninyo. Nakikita po sa inyong aksyon, nagiging mabuti. Paano ba maging mabuti? Um, nagiging masunurin. Ang uh, lingkod ng Diyos, ang anak ng Diyos, nagiging masunurin tayo. Hindi tayo nagiging reklamador. Okay?
Amen.
Kasi mabuti nga. Ang lahat ng nakikita mo ay mabuti. Okay? Ano man ang nakikita mo ay mabuti at honorable sa Lord.
Amen.
Okay? So, Kawikaan fourteen twenty-two, pakibasa po.
Amen. Kawikaan fourteen twenty-two, ang gumagawa ng masama ay mapapahamak, ngunit ang nag-iisip ng mabuti, pagkakatiwalaan at igagalang.
Amen. So, meron siya, di ba, nagbe-benefit tayo. Kasi pagkakatiwalaan ka ng tao kapag ikaw ay mabuti ang ginagawa mo, ang iniisip mo kapag ka palagi mabuti, nakikita nila yon sa iyong gawi. Nakikita nila yon sa inyong aksyon. Ano po? Kaya, mas dumadami yung gumagalang sa inyo, nagiging nyo yung respeto ng tao. Okay? Kasi ang respect po ay hindi, hindi ano, no? Hindi nakukuha ng instant, na-earn po ang respeto. Okay?
Amen.
Kaya, wino-work out natin yung ating pagkatao, wino-work out natin sa Lord yung ating mga uh, character, attitude, upang sa ganon ay mapabuti pa tayo. Okay?
Amen.
So, kabaitan o kindness.
Tanungin mo nga yung katabi mo kung mabait na siya. Mabait ka na ba? <laughs> Parang ayaw mong tanungin ha, baka masapak.
<laughs>
<laughs> Subukan mo lang.
Makuha ka sa
Sige, ang pagiging mabuti naman daw po ay mali ito. Mabait.
<laughs> Love you po.
Ang mabi, ang pagiging mabait daw po ay laging mag, ang, ang pagiging mabuti at pagiging mabait ay laging magkasama. So magkasama siya palagi, kambal sila, ano.
Amen.
Isa rin ito laging likas sa inyong mga kilos. Kaya naman nasasabi ninyong mga tao na magpabuti ng pabuti at palinis ng palinis, nare-refine ang inyong mga kilos at gawi, pati ang inyong pag-uugali. Dito nakikita ang pagbabago sa inyo. So pabait ng pabait, nakikita ninyo kapag laging mabuti ang nasa isip, di ba?
Amen.
Pabait ng pabait ang tao. Kaya naman nakikita nyo, ang layo nyo na doon sa dating kayo. Di ba? Ah, parang looking back five years ago, parang hindi ako ganito.
Amen.
Di ba? Nasasabi mo sa sarili mo yon. Ang laki na ng pinagbago ko pala. Di ba?
Amen.
Na-assess nyo na ba yon? Romans fifteen fourteen, pakibasa nga po.
Romans fifteen fourteen, mga kapatid, lubos akong naniniwalang kayo mismo ay puspos ng kabutihan at puno ng kaalaman, kaya't matuturuan na ninyo ang isa't isa.
Okay. So, kabutihan, ano, at ka-, kabutihan at kabaitan, lagi magkasama po siya, ano po. Ah, sabay silang nakikita, sabay silang nagmamanifest sa ating mga pag-uugali.
Amen.
So, gentleness o mapagkumbaba. Ayan. Bilang lingkod ng Diyos, ito ay kailangan na maging lubos sa inyo.
Amen.
Ayun. Bakit sinabi kaya ng Lord na lubos? Ano? Ang gentleness o mapagkumbaba. Kailangan daw ito ay maging lubos sa atin, ano, sa lahat ng mga pag-uugali ng Panginoong Jesus. Yun, yung pinaka, uh, pinaka trademark ni Jesus. Okay? Yung pagiging gentleness at mapagkumbaba, humble. Okay? Yung humility talagang nakikita kay Jesus.
Amen.
Dahil little Jesus tayo, kailangan nakikita rin yon sa atin.
Amen. Amen.
Okay? Mapagkumbaba na ang inyong tingin sa sarili ay hindi higit sa iba, ngunit may paninindigan naman sa katotohanan kung saan ito ay ang salita ng Diyos. Iba naman po kasi yung mapagkumbaba na akala mo, um, akala mo humility yun, pero hindi pala, no? Pride pala siya. Okay? Iba po yun, ha? Magkaiba po yun. Meron po yung uh, nahihiya, akala mo mapagkumbaba, pero pride po yun.
Uh,
Nahihiyang humingi ng tulong, nahihiyang tumanggap ng tulong.
yes. Yes.
Pride po yun, okay? So iba po yung ano, no? Iba po yung pagiging mapagkumbaba. Hindi mo tinitingnan ng sarili mo na higit kaysa sa iba. Okay?
Amen.
Lagi mo nga, lagi mo lang sinasabi na pantay kayo. Ang gagawin, ang ginawa ng Lord sa iyo ay gagawin din sa Kanya. Diba?
Amen.
At tinutulungan mo pa ang iyong kapwa para sila din ay uh, maranasan nila yung nangyari sa iyo. Okay? So yun po yun. Ano? Kawikaan twenty-five fifteen, pakibasa po.
Kawikaan twenty-five fifteen, sa malumanay na pakiusap, pusong bato'y nababagbag, sa pagtitiyaga pati hari ay hinihikayat.
Ay, parang mali.
Nabasa.
Nabasa na yan.
Yes.
Okay, faithfulness naman at katapatan. Ayan, nagiging matapat daw po ang taong matapat una sa Diyos. So, kailangan kung kayo po ay uh, naglilingkod na sa Lord, kailangan yung faithfulness nyo sa Lord, makita muna yun, ano?
Amen.
Yung pagtitiwala mo sa Lord, talagang tapat ka. Ano man ang mangyari, ang Lord pa rin. Papiliin ka man, ang Lord pa rin ang pipiliin mo. So doon makikita yung katapatan natin sa Panginoon. Pagdating ng crucial, ano na, crucial days na, yung crucial time na, na tipong uh, nasa bangin ka na, sa Diyos o sa Diablo, di ba? Yan, uh, Diyos o asawa mo, Diyos o anak mo, ano pa? Ano pa yung mga pinapapili sa atin? Diyos o, uh, Diyos o pera? Yan, yan yung mga crucial. Okay? So, diyan po makikita yung katapatan natin sa Lord. Okay? At tinetest po yan, ha? Tinetest yan sa atin ng Panginoon, lahat yan. So, Awit fifty-two nine, pakibasa po.
Awit fifty-two nine, di ako titigil ng pasasalamat sa iyong ginawa. Ang kabutihan mo ay ipa- ipahahayag ko kasama ng madla.
Kasama ng madla. Okay. So, kabutihan ng Panginoon, di ba? Um, anong tawag dito? Nasa church ka man o wala ka sa church, di ba? Pinapapurihan mo ang Lord. Isang, pa, isang way din po yun ng pagpapakita na kayo ay matapat sa Lord. Okay? Nasasabi nyo na mahal nyo ang Panginoon kahit na wala kayo dito sa church. Kahit na ang mga kasama ninyo ay hindi Kristiyano. Masasabi mo ba yung praise God? Diba?
Amen.
Isa rin po yun. Ano po? So self-control o pagpipigil sa sarili. Dito rin po pumapasok ang inyong disiplina. Ayan. Lagi itong magkasama. Ito ay nagsisimula sa inyong isipan. Ang mature na lingkod ng Panginoon daw po, unang-una may disiplina sa isipan.
Amen.
Natuturuan po ang ating isipan, ano, naiisip nyo rin kung ano yung dapat nyong isipin.
Amen.
Alam nyo po yan? Kaya nyong isipin kung ano lang yung dapat nyong isipin. Ha? Pina, pinaano ko pa, no? Pina, <laughs> pinalala ko pa. Pwede mong sabihin sa sarili mo kung ano lang yung dapat mong isipin. Turuan niyo po yung inyong mga sarili. Kapag mali na yung naiisip ninyo, pwede niyo na pong sabihan yung sarili ninyo. Mali ang iniisip mo. Okay?
Amen.
So kayo mismo daw po ay kaya ninyong disiplinahin ang inyong mga sarili at sawayin ito. So kailangan meron nasa, nasa ganong stage na tayo. Natuturuan ang ating mga sarili. Ano po, ang ating, uh, even ang puso natuturuan. Okay?
Amen.
So yun po. First Corinto seven five, pakibasa nga po.
First Corinthians seven five, huwag ninyong ipagkait ang inyong sarili sa isa't isa, maliban na lamang kung mapagkasunduan ninyong huwag munang magsiping sa maikling panahon upang maisuot, mais, Iukol ninyo ang inyong mga sarili sa panalangin. Ngunit pagkatapos muli kayong magsiping upang hindi kayo matukso ni Satanas dahil sa hindi na kayo makapagpigil.
Ayun. So marami nakaka-relate dyan, ano, ang mga mag-asawa. Kawikaan twenty-five twenty-eight naman, ang taong walang pagpipigil ay tulad ng lungsod na walang tanggulan, madaling masakop ng mga kaaway. Diba? Ang taong walang pagpipigil sa salita, number one. Pansinin niyo po, kapag ang tao ay masyado ng uh, uh, maano magsalita, pansinin niyo po, diba? Inaatake. Inaatake ng ano, mga kaisipang mali. Ano pa? Sunod-sunod ng problema. Okay, sabi po, sa lahat ng ito, kailangan maunawaan ninyo na kailangan palagi ninyo itong dala. Okay, kaya sinabi ng Panginoon sa atin, ta- tayo ay mga tagapamahala ng bunga ng banal na Espiritu. Kasi bakit po? Sa tuwing ina-anoint kayo ng, uh, ng Holy Spirit, sa fruit of the Holy Spirit na yan, ano po? Anointing dito, di ba? Mga ano pa, kala mo, napaka-intense pa ng anointing, di ba? May mga gumugulong-gulong pa. Okay? Pero ang tanong dyan, pagdating sa labas, nagagamit ba? Nagagamit ba yung fruit of the Holy Spirit? Tandaan niyo po ang anointing ng Lord na binibigay sa atin. Every Sunday, like halimbawa Sunday, ina-anoint kayo, di ba po? Paglabas ninyo or yung week na yon, magkakaroon po yun ng testing. Tandaan niyo po yun, ha? At yung anointing na natanggap ninyo, gamitin niyo po.
Amen.
Huwag niyo pong itapon yung bunga. Okay?
Amen.
Huwag niyo pong iwaldas yung bunga. Kailangan magamit niyo po yun. Kasi bakit? Yun po yung weapon na pinagkaloob sa atin ng Lord. Ang love ay weapon. Diba? Love ay weapon. Weapon po yan. Yung fruit of the Holy Spirit ay weapon natin. Okay?
Amen.
Kaya nga kailangan magbunga siya sa atin. At sa ganung paraan po, nai-impart nyo siya sa iba. Okay? So, sabi po, kapag kayo ay nag-uumapaw sa bunga ng Banal na Espiritu, bilang tagapamahala ng bunga niya, ay mahahawa ninyo ang iba sa pamamagitan na lamang ng inyong presensya. Diba? Yung presence mo lang sa isang grupo, diba? Makikita mo, nahahawa sila sa inyo. Okay? Nagiging likas na masayahin kayo at nagiging positibo ang inyong isipan, salita, kilos, at mga ginagawa. Ang taong nag-uumapaw sa bunga ng Banal na Espiritu ay nadadagdagan din ang pananampalataya. So kapag kayo po ay nag-uumapaw na, no, overflowing na ang fruit of the Holy Spirit sa inyo, nadadagdagan din ang inyong mga faith. Kasi bakit?
Amen.
Nagiging confident kayo.
Diba? Nagiging confident kayo na hindi, puspos ako ng love eh. Sabi ng Lord, love. Weapon ko yon, love. More love, more love. Diba? May dumating na hindi ka mahal-mahal. Ay, hindi, more love lang to, more love. Ganun lang po. Ganun lang bilang mga lingkod ng Diyos, ganun lang ang ating mga lakarin sa buhay. Ano po? Kaya naman daw po ang inyong mga faith ay patuloy na tataas at ang inyong mga bunga naman ay sobra-sobra at marami ang natutulungan sa pamamagitan ninyo. Okay? Kaya ang deliverance po hindi magiging kainip-inip sa inyo. Kasi bakit? Marami kayong pasensya. Diba? Okay? At kahit na gaano kakulit yung demonyo na dinideliverance ninyo, hindi kayo mapipikon. Kasi bakit? Marami kayong self-control.
Amen.
Okay? Yan. So, prayer natin sa gabing ito, matuto ang bawat isa na makapagpapuspos. Ano, hindi na tayo matapos sa aircon na yan. <laughs> At humingi, di ba? Umaga pa lang dapat hinihingi na po natin ano ang fruit of the Holy Spirit.
Amen.
Hindi sa gabi kasi kailangan po natin siya. Okay? Pagkagising mo pa lang, baka may dumating na sa bahay mo na magdadala sa iyo ng mga basura. Ha? Kailangan niyo po ng bunga ng Banal na Espiritu.
Amen.
Okay? So, umaga pa lang, hingiin niyo na po at uh, magpapuspos na kayo. Siyempre, wag agad puspos agad. Kailangan magpray muna kayo, magpuri muna sa Lord. Umawit muna kayo sa Lord. Diba? Okay? So, sabi po, hindi lamang daw po ang puno ng bunga, ngunit lubos-lubos pa upang mayroon kayong ipamahagi sa iba. Okay?
Amen.
Naunawaan po natin.